Hello mga ka-Twinkle! Christmas season na naman at syempre ano ang Christmas kung walang Christmas tree? Kaya naman samahan ninyo po ako na mag-decorate kasama ang isang napaka-special guest para tulungan ako. Alam nyo guys, mai-share ko lang po mga ka-Twinkle, itong Christmas twenty twenty-four para sa akin ay napakaraming firsts dahil first Christmas naming apat, four na kami, first Christmas namin dito sa bagong bahay, first Christmas na mas na-appreciate ni Sylvia or mas naiintindihan niya na po ang meaning ng Pasko. And of course, first Christmas ni Baby Sylvia! Kaya naman dapat talagang bonggang-bongga at napakaganda ng Christmas tree natin this year. At para ma-achieve po natin ang Christmas tree na gustong-gusto kong gawin ngayong taon, hayaan niyo po akong i-welcome dito sa YouTube channel ko, one of the best event stylists na kilala ko, the one and only, Dave Sandoval!
Lapit na ba ako?
<laughs> Sabi niya, lapit na ba ako?
<laughs> Hello, lapit na ba ako? <laughs> Oh, may...
<laughs> Uy, first time to! Nakakatuwa naman. Pinagbigyan tayo ni Dave. Alam, alam nyo, alam nyo mga ka-Twinkle, kaya sobrang favorite ko si Dave kasi hindi siya mahirap pakiusapan na kahit medyo rush po yung mga pinapagawa ko sa kanya katulad nitong Christmas tree, talagang pinagbibigyan ako at talagang gumagawa siya ng time para magawa kung ano yung favor ko sa kanya.
Oo naman, basta ikaw.
Tatanong ko lang ulit sa kanya kasi me- medyo marami pa po akong anesthesia sa katawan ngayon. <laughs> Wala pang ilang buwan na lang anak ako. So, paano nga tayo nagkakilala, Dave?
Um, nag-meet tayo nung birthday ni Sir Deo. Pinakilala ka sa akin ni Miss Kate.
Yung manager ko. Oh, okay.
Yes.
Sa birthday ni Sir Deo, saan to ginawa? Sa bahay niya ba? Hindi.
Hindi, sa ano, sa hotel, sa B G C.
Ah, sa isang hotel. Okay, okay.
Uy, Angeline, pakilala mo naman ako, Miss Kate.
Yes, medyo naalala ko na.
<laughs>
Tama, si Ma'am Kate po, yung manager ko, si Mamu. Pinakilala sa akin si Dave. Kasi sabi ko, Ma'am Kate, sabi ko, sino po yung nag-ayos dito sa birthday ni Sir Dave? Sabi ko, kasi ang, ang ganda ng pagkakagawa.
Yes.
Tapos tamang-tama, si Dave, nandun pa siya sa, sa event. So, na-meet ko siya nung time na yon. Then sabi ko sa kanya, Mamu, sana kapag may mga special occasion din po ako na medyo malaking event, sana si Dave din yung, yung gumawa. Ang tanong ko sa kanya, mahal ba? <laughs>
Kayang-kaya. Kayang-kaya mo.
Parang, parang, be, parang tatlong kanta din yun, ah. <laughs>
<laughs> Patay, patay tayo dyan.
Parang, siguro yung mga tao nagkukupit, magkano ba isang kanta ni Angeline?
<laughs>
<laughs> So yun, kaya naman mga ka-Twinkle, napakaraming espesyal din po talaga na, na event sa, sa amin ng family ko. Si Dave po halos talaga yung nag-style nung ano, nung, uh, nung okasyon.
Next, nag-start tayo nung, um, nung gender reveal ni Silvio.
Binyag ni... Ay, oo nga pala, ni Silvio.
Oo. Oo, surprise, uh, surprise gender reveal yon ni Vice Ganda para sa'yo.
Oo, oo nga pala, sa bahay niya.
Sa house niya.
Oo, tama, tama.
Ayun.
Kasi yun din yung first time na i-share ko, o masasabi ko kay Nanay Rosario kasi hindi niya pa alam na buntis ako.
Oh, <laughs> okay.
Sa, sa mama ni Ate Vice, kay Nanay Rosario. So, may gender reveal sa house ni Ate Vice, si Dave din yon. Yung merong girl or boy, di ba?
Ah, nag Ay, may box na bubuksan.
May ganun. Oo, oo, ayan, naalala ko.
Ayan.
Tapos, pangalawa, yung binyag po ni Silvio, si Dave din po ang nag-ayos doon. Then, yung binyag ni Sylvia.
Yes. And syempre, yung wedding mo.
And syempre, yung wedding ko, namin ni Nono Rep.
Oo.
Oh my God. Ang dami-daming nagko-congratulate sa amin.
<laughs>
Tapos kasabay nun, actually hindi lang po dito sa Manila, kahit sa ibang bansa. Ang daming mga, mga nag-congratulate sa akin. Tapos isa sa talagang pinuri nila ay yung uh, pagkakastyle ng Quiapo Church and reception sa Manila Hotel.
Yeah. So, yeah, sobrang happy kami kasi, uh, syempre ako devotee rin ng Quiapo. Pupunta rin ako doon.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
And yung, alam mo, yung makakapag-style ako ng, uh, simbahan ng Quiapo para sa wedding. And syempre, wedding mo. So, sobrang special para sa amin.
Kaya, oo, kaya, kaya sobrang happy kami na natuloy at saka natupad yung dream wedding ko talaga sa Quiapo Church.
Ano, sobrang saya and challenging.
Ngayon naman po na, na nagpatulong din ako kay Dave dahil nga ito medyo, kailan ko lang sinabi sa'yo ito, wala pang isang linggo yata. Di ba?
Parang mga three days before.
Three days. <laughs> Nagkataon naman, sabi ko, ayoko na kasi mamroblema kasi ako medyo tamad po talaga ako sa pagpipili ng mga kailangan gamitin.
<laughs>
Mas sinonrev yun eh. Medyo naiinip ako sa ganun. Kasi hindi ako masyadong magaling pumili ng mga pang-design ng Christmas tree.
Hmm. Oh, ikaw naman kasi, Angeline, syempre matagal naman na kitang client. Medyo alam ko na rin yung aesthetic mo or yung look na medyo gusto mo talaga eh.
Oo.
Ano ka lang sa akin, laging reminders lang or, oh, ito yung gusto ko, ganyan. Ito yung, ah, kulay, ito yung element na gagamitin natin.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Ang maganda sa'yo is nagtitiwala ka din sa akin. So, thank you.
Oo naman!
Pinagkakatiwalaan mo ako. <laughs>
Oo naman, Diyos ko. Kasi nga, yun, yun katulad ng sinabi nga ni Dave, hindi kasi ako, kumbaga, ayoko nang masyadong nang, maraming nangyayari sa, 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 sa design or sa style na gusto ko.
Hmm.
Then, pag sinabi ko na kay Dave yun, agad-agad, nagigets niya naman agad kung ano yung napipicture ko sa isip ko.
Oo. Yes. Si, ikaw ano ka, ang look mo gusto mo simple, beautiful, elegant, pero dapat laging meaning, may meaning, very meaningful, laging ganon.
Simple lang. Yes. May meaning lagi. Oo. Totoo, totoo.
Na pag nakita mo, ay, kasi may ganyan yan kasi ako yan, ganyan.
<laughs>
Like, like yung kasal mo, may mga ginamit tayong elements kasi it represents you or yung, yung devote, devotion mo sa Quiapo, ganyan.
Oo. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Yes. Oo, totoo.
So yun, excited ka.
Sobra, sobra.
<laughs>
Alam niyo mga ka-Twinkle, kasi eto nga, sinabihan ko si Dave. Sabi ko, Be, sabi ko, tulungan mo naman ako sa Christmas tree kasi may gusto akong gawin for Silvio and baby Sylvia.
Cute ni Sylvia, no? Kasi surprise ko to sa kanya talaga. Kaya, kaya po yung, yung theme na, na naisip ko ay mga school bus. Sabi ko nga kay Dave, sana magawa natin ng, ng maganda kasi gusto ko makita yung reaction ni Silvio. Kasi first time ni Silvio makakita sa bahay namin ng ganito kalaking Christmas tree. Simula nung pinanganak ko siya.
Oh.
So gusto ko yung, yung kung ano yung pinaka-favorite niya. Tingnan mo, sumisigaw na nga. <laughs> Baka makita pa tayo dito nagpe-prepare.
Yeah, ako, ako rin, na-excite din ako nung sinabi mo sa akin yung theme na gusto mo.
<laughs> Oo, oo. Gusto ko pa nga sana may labubu for Sylvia. Eh, kaya lang medyo mahirap po talaga kumuha ng labubu sa ngayon. Eh, hindi ko alam kung saan kami makakabili. Dahil si Nonrev naman, may friends siya, pero parang nagkakaubusan din. Sabi ni Dave, siya na daw ang bahala sa ibang accent na kailangan bukod po dun sa mga school bus na i-design natin sa Christmas tree.
Oo. So parang yun.
So yun, tamang-tama nasa mall siya, di ba? Sabi, sabi mo, tamang-tama nasa mall ako.
Hmm. Oo, tama. Ano, bilhan na ba natin ng Christmas tree?
Sige, tulungan mo na ako. Maghanap. Ano, nung una niya pa nga sinabi, be, ang mahal naman, wala bang tawad dyan.
Oh.
<laughs> Sabi niya, be, wala ako sa Divisoria, nasa mall ako. <laughs>
<laughs>
So yun, Dave, thank you ha. Alam ko napaka-busy mo lalo ngayon December, pero sobra talaga ako excited kasi gagawin ko to, gagawin namin to for baby, for Kuya Silvio.
Oo naman, basta ikaw kahit nasan ako. G.
So yun, yun lang. Ano unahin natin?
Ah, okay, ganito yan. So, um, bigyan na rin tayo ng konting tips sa mga viewers mo, no?
Ganda to ha.
Kung paano.
Ah, yes, kasi maraming nagpe-prepare na rin ng mga Christmas tree nila ngayon.
Okay, syempre, bibili ka ng tree. <laughs> Ganyan.
<laughs> Siyempre, may Christmas tree.
<laughs> Ayan, hindi.
Pero siyempre, kahit anong size naman ng Christmas tree, basta meron sa bahay, di ba? Napakalaking bagay na nun.
Oh, tsaka yung iba, iba kasi parang hinuhuli nila yung lights.
Sa isang pamilya, di ba?
So yung lights dapat nauuna siya. So bago tayo mag-decor, kailangan unahin muna natin yung mga ilaw.
Oh. After matayo ng Christmas tree, dapat ilaw na ang kasunod.
Yes.
Tama?
Oo, kasi di ba yung iba nagde-decor sila tapos saka nila nilalagyan ng ilaw.
Mm, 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 mm.
So it should be the lights first. Tapos, um, hindi siya paikot. Um, dapat yung pinakadulo or, or yung pinakailalim, may ilaw talaga.
Ah, okay.
Oh, medyo ganun. So medyo matrabaho siya.
Pero ang, ang alam ko nga din paikot.
Yung ibang ginagawa, parang simula tapos iniikot-ikot lang nila.
<clears throat> Oo, ang hirap nun ah.
Hindi, parang ano siya, pataas siya. Tapos pag ganun, pag ganyan. Para lahat ng stems, malagyan mo.
Okay, okay. Oo, kaya pala ganito ang ginawa ni Kuya.
So, hanggang sa ano, kaloob-looban, meron siyang ilaw.
Mm, mm. Okay, so ang first nating ilalagay,
Christmas balls muna tayo.
kaya po green kasi alam po ni Dave na favorite color and lucky color ko ang green. Hindi niya nakalimutan yon.
Yes. Sa mga gagawa, just make sure na yung mga alambre, um, hindi nakikita.
<coughs>
So, yun. So, ang technique dyan sa pagkakabit ng, um, mga decors natin, it should be element by element. So, kunwari, meron kang flowers, meron kang Christmas balls, uh, meron kang ribbon, dapat, uh, by element siya.
Mm, okay, okay.
So, unahin muna natin yung Christmas balls para ma-, uh, ma-balance mo siya.
Mm-hmm.
So mga ka-Twinkle, tapos na po kami sa pagkakabit ng mga balls sa tree natin. So ngayon, ito naman ang susunod nating ilalagay. Ang mga...
Ah, magfa-floral elements naman tayo to soften yung Christmas tree natin.
Yan! Yan ang gusto ko.
Diba? Para hindi puro balls, may flowers din.
Yes, yes. Nakakaganda rin to.
So meron tayong, ah, poppies na yellow, tapos artichoke dito.
Mm-hmm. Ang syala ng artichoke.
Rice flower, ayun, rice flower na yellow.
Rice flowers. Okay.
Yun, lalagay lang natin siya.
Parang maganda ganito na lang, oh.
Para, para tapos na, no?
<laughs>
<laughs> Ang galing mo na, Angeline. Pwede ka nang maging event stylist.
Ayan, no? Oo naman. Diyos ko. Pwede, pwede talaga. Ano schedule mo bukas? <laughs>
<laughs> So yan, i-wire mo lang siya. Eh, i-wire mo lang yung stem ng flo- flower dun sa dahon ng Christmas tree.
Okay.
Ganyan lang yan.
So, dapat ba magkakalayo talaga? Or, eh, kasi masyadong madami.
Oo. Um, oh, da- oh, dapat ano siya, equally distributed sa buong area.
Parang mapupuno talaga to ng ano, ng bulaklak.
So, yun. Uubusin lang natin yung, ah, flowers. Tapos, saka tayo magkakabit ng, ah, main element natin mamaya.
Excited ako.
Game.
Alright mga ka-Twinkle, konting-konti na lang po. Malapit na matapos ang ating Christmas tree. So, meron pa tayong mga idadagdag. For finishing na ba to? Medyo.
Um, hindi pa, pero medyo malapit na tayo.
Hindi pa?
So, ang ginawa naman natin is, di ba, if you'll notice, ah, parang triangle lang yung normal Christmas tree silhouette.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, yung mga artichoke, saka itong mga twigs, ah, ginawa natin ng layers and textures. If you'll notice, di ba, may iba na siyang shape, no?
Nagulat nga ako dito. Ang galing.
Ano siya, lumalabas dun sa pagka-triangle na korte niya.
Tsaka parang sa totoong puno na, no? Parang totoong puno na talaga.
Oo. Kasi nga, di ba, ang theme natin is parang, ah, dreamy botanical Christmas tree.
Oo, oo.
So, since yun nga, favorite color mo green, dreamy botanical Christmas tree with a twist.
Mm-mm.
So, excited ka na ba dun sa ano, with a twist?
With a twist. Gusto ko yung twist. Ano yung twist?
Uh, so yun nga, since, um, di ba, yung Christmas tree mo nga is para kay, ano, di ba, para kay Silvio.
<laughs> May baby Sil kay Silvio.
So, yun nga, lalagyan natin ng twist, which is yung mga request mo na bus.
Okay. Yes.
Pero bago yun, um, mag-finishing touch lang tayo ng mga eucalyptus leaves.
Excited ako dun. Mm-hmm.
So, may mga open spaces pa dyan. Open spaces meaning hindi pa puno.
Okay.
So, ito na yung finishing natin. Uh, eucalyptus leaves bago natin lagay yung mga request mo ng mga bus. So, yun.
Patingin nga nitong isa.
Yung iba kasi parang may mga ugat pa eh. Parang hindi ko alam kung saan nakuha ni Dave yung mga dahon-dahon na to.
<laughs> And diba? Check mo nga, Angeline, kung saan yung feeling mong may open space pa.
Ito, ito mismo oh.
Ay, ang galing.
Oh. Wala pang nangyayari dito masyado eh.
Mukhang, mukhang kakabahan na talaga ako eh, no?
Parang pa naman. <laughs> Ayan oh.
Yung element.
Yung medyo nakalaglag lang sila. Hindi ako sure ah.
Ayan. Tapos pwede naman natin i-cut.
Pero feeling ko.
Pwede natin siya ipwesto para, or ili-layout muna natin bago natin i-fix.
Mm-mm.
O, o next year, kaya mong ikaw na lang gumawa.
Ganda. Wala naman akong sinabing ganun. <laughs>
<laughs>
Ganda.
Ayan, tapos dito, dito Angelina, parang walang laman, di ba? So itong mahaba na to, pwede natin dito i-insert.
Ayan, okay.
Di ba?
Oo nga.
Para ka lang siya may plants na nagpo-flow. Di ba?
Ayan, oo nga. Ang galing.
So parang siyang ano, not your ordinary Christmas tree.
Ang galing.
May, may story, may flow, di ba?
Oo. Parang ngayon ako nakita ng Christmas tree kasi na may gantong design.
May lumalabas na parang, uh, ano, artichoke.
Nakakaloka yung art, ano nga ito? Artichoke natin, no? Spell. Ganda.
<laughs>
<laughs> Ganda yung artichoke.
So yan, finish lang muna natin yung eucalyptus, tapos pagbalik, lagay natin yung mga bus.
Yes!
Yan.
Okay, okay, okay.
Okay, so nandito na tayo sa...
Yes!
<laughs>
<laughs> Ito na inaantay ko kasi ito talaga yung ano, yung ni-request ko kay Dave.
Ah.
Itong bus, ang design ng ano, Christmas tree.
Oh, actually, uh, nung sinabi mo sa akin na bus, yun, yun, yung, yun yung naging challenge sa akin. Na kung paano siya magiging uh, tasteful and classy pa rin, pero gagamit tayo ng bus.
Mm-mm, mm-mm. Hindi ko nga, hindi ko nga in-expect na ganito kalaking bus yun.
Mahirap, ang hirap humanap ng ano, perfect na bus para magko- na magko-complement dito sa look natin.
Yes.
So, dito ako nag-start. Nung nakita ko yung bus, yung color yellow na bus, dun ko na na-imagine, ah, dapat ang complementing color ng yellow is green.
Mm-mm.
Sakto, favorite color mo din.
Green, ah, ah, favorite color ko.
So yun, ilalagay na natin to.
Yes! Kasi alam nyo ba mga ka-Twinkle, share ko lang sa kanila, Dave.
Okay.
Kasi nung unang nag-usap kami ni Dave, naka-message ko po siya. Sabi ko talaga, cars o kaya bus. Pero dahil sinabi ko kay Silvio, tinanong ko si Silvio kung, kung ano yung gusto niyang ilalagay namin, isasabit sa Christmas tree, kung cars or bus. Ito talaga yung sinagot niya sa akin. Kaya yun yung ni-request ko sa'yo.
Cute naman.
Mm.
<laughs>
Favorite kasi talaga ni Silvio to.
Ayan, so medyo challenging lang kung paano mo siya ikakabit. Uh, syempre, sa tulong ng floral wire.
Floral wire.
<laughs> Floral wire.
<laughs>
Best, ito, ito ang best friend ng mga florist at event stylist.
Oo, akala ko nga sinulid eh.
So, hahanap ka ng portion dun sa bus kung saan mo pwedeng i-attach.
<laughs> Kaya nga, paano ito isasabit pala?
Sige nga, figure out mo kung saan natin lalagay yung ano, saan natin lalagay yung wire para ma-attach natin sa Christmas tree.
So, sa gulong.
Galing!
Totoo?
Yes, sa gulong. Saka, saka sa, dapat dalawa.
Saka?
Sa gulong pwede.
Sa gulong, tsaka sa gulong.
Um,
<laughs> Di ba? Sa window?
Hindi.
Hindi, walang butas sa window eh.
Ah, wala pala yung ano niya.
Dito, ano ba tawag dito?
Side mirror.
Side mirror. Ayan, sa side mirror saka sa gulong.
Ah, okay. So, paano?
So mag-a-attach ka lang ng, again, floral wire. So, i-fix mo na lang siya dito. Iti-twist mo na ganyan. O, so, meron ka ng, um, holder.
Mm-hmm.
Tapos, so, naglagay ako sa side mirror. Sige, try mo rin, Angeline.
Side mirror, okay.
Tapos, sa gulong. Diba, gusto mo yun? Pati technicalities, tinuturo ko rin sa'yo, no?
Oo, ito na business ko next year.
<laughs>
Yan.
Ayan. So, meron ka ng holder. O, tignan mo. So, di ba ang element natin na yellow is yung mga flowers. So, ito yung mag, uh, ano, magko-complete dun sa look talaga.
Mm-hmm. Okay. Pwedeng hindi diretso eh, no? Parang kahit ano lang na paganyan.
Oo, as in, um, pwede siyang ano, yung layout pwedeng, pwedeng playful.
Oo.
So, kung saan mo nilagay yung wire, nandito dapat siya sa likod. Uh, naka-face yung walang wire dito.
Ganito? Oo, ito. Okay. Para matibay lang. Tapos yung isa,
Tapos yung isa, dito naman sa kabila. Di ba, mali-, malinis siya tignan, no? Kasi nasa likod yung, yung wire or sa pag-florist, ang tawag namin dyan parang mechanics.
yung wire natin. Oh.
So, yung mga mechanics mo, dapat lagi nakatago.
Nakatago.
Diba? So, <laughs> ayan.
Natutuwa lang ako kasi nai-imagine ko na yung itsura niya pag nalagay natin lahat yung bus.
Diba? Hindi siya sobrang ano, hindi siya sobrang nakaangat dun sa overall.
Mm-mm.
Nag-complement siya with each other.
Itong isa, o dapat nakatago ang mechanics natin.
Mm. Ang galing.
<laughs>
<laughs> Mechanics. Ayan. So, tatanggalin natin to. Or ilalagay mo sa likod.
Ah, okay.
Para makita yung main ano mo, main decor mo, or yung main element mo.
Ito. Mm-hmm.
Kaya lagi nating last nilalagay yung main element eh, para siya yung naka-highlight talaga.
Oo, para mas siya yung kitang-kita din.
Ayun.
Galing.
So, i-finish na lang natin.
<laughs> Excited ako, <laughs> sobra.
Excited? <laughs> Ayan.
Excited ako for Silvio kasi. Oh my God, Dave! <laughs> Oh, oh, ang ganda ng Christmas tree ni Silvio.
<laughs>
Pero sabi ko nga kay Dave, sabi ko, bakit hindi pa ito kinakabit?
Puno na tayo, di ba? Tapos, kung titignan mo, Um, green nga siya pero out of element siya. So yun. So pwedeng ma-impart natin sa mga ka-twinkle natin na hindi lahat ng binili mo sa mall, ilalagay mo talaga.
Hmm. Ilalagay talaga, oo.
Kasi minsan hindi na cohesive, um, out of theme na. So yun.
Oo, oo.
So baka pwede natin gamitin to for next year.
Yes, actually kanina ko pa tinitignan si Dave kasi sobra siyang nakabantay talaga habang tinatayo to at tinatapos.
Diba? Parang hindi na bagay, oh.
Parang chine-check niya talaga.
Lalaban siya sa ano, lalaban siya dun sa bus pag nilagay pa natin yung maarte na ribbon.
Parang Oo, oo, oo.
So at least, um, tamang-tama na yung elements mo na naka-highlight talaga yung gusto mong i-highlight.
Mm, mm.
So
Pero sayang naman to. Balik na lang natin sa pinagbilhan mo.
next year.
Next year.
Wala, nagawa ko na eh.
<laughs>
<laughs> Next year na lang. Ayun, talagay natin.
Next year kasi para ibang team na naman yung gagawin natin.
Oo, tapos may green.
Di ba? Pero sobra akong happy, Dave. Sobrang happy ako kasi hindi ko talaga in-expect na ganitong Christmas tree yung, yung matatapos ngayon. Ang, ang tagal ginawa, pero alam mo yun, sobrang worth it. Kasi I'm sure pag nakita to ni Silvio, sobrang matutuwa siya.
Ayun naman.
Mm-mm.
Yun naman din yung importante, di ba? At the end of the day, um, yung happiness din nung dati, ta- dati kasi tayo, di ba?
Oo, oo, oo.
Tayo as a kid, yung ngayon, ikaw na yung nagpapahappy sa, sa bata, ganyan.
Mm. Oo nga eh. Oo eh.
So, yun.
Tsaka thank you kasi di ba sabi mo kanina yung kalahati ng bayad next year na, parang gano'n. Di ba? Ay, wala ka bang sinabing gano'n? <laughs>
Hindi ko narinig. <laughs> Ah, sige.
Parang sa parang tingin nila sa akin, parang wala pang sisweldohin itong mga <laughs> Pero Dave, thank you.
<laughs> Damay-damay na. Damay-damay. <laughs> Ayun.
Sobrang, sobrang happy ko. As in, sobra.
Ayun, thank you din for trusting me with all your the milestones and even your Christmas tree and first Christmas tree mo pa sa bahay mo, sa bagong bahay mo.
Oh. Ilang sa bagong bahay at ni, ni Sylvia din.
Ayun nga. Pero may gagawin pa tayo. Um, finishing touches, lalagyan na lang natin ng mga gifts sa baba. Tsaka konting accents pa.
Ay, oh, may mga regalo pa pala. Oo nga pala, lalagay pa natin.
So, yun.
Okay, konti na lang, konti na lang, guys. Eh, si Sylvia, naririnig ko kanina pa, oh.
Oh, excited na siya.
<laughs>
<laughs>
Mga ka-Twinkle, finally natapos na po ang Dream Christmas Tree ko para ngayong taon. Sobrang happy ko, guys. Sobrang-sobrang salamat kay Dave sa, sa pagtulong sa akin na magawa ito kasi sobrang hindi ko in-expect po na ganito yung makikita ko Christmas tree. Parang, parang hindi ko inasahan talaga na pwede palang maglagay ng mga bus sa Christmas tree. So, tignan nyo naman kung gaano kaganda yung Christmas tree namin ngayon. Excited na rin po ako kung ano yung magiging reaction ni Silvio dahil, ah, sobrang paborito niya po talaga ang bus and cars. So, hindi ko alam kung gaano siya mas, ma-, matutuwa pag nakita niya po itong Christmas tree na to kasi ang taas-taas tapos punong-puno pa ng school buses. So happy! Yay!
Ramdam na ramdam ko na talaga ang Pasko, guys, dahil ilang araw na lang Christmas na. Sana lahat kayo ay maging masaya ang Pasko kasama ang family nyo. So ngayon, tatawagin ko na si Silvio dahil gising pa siya para isurprise ko siya sa Christmas tree namin for this year. Thank you, everybody! Yay! Thank you, Dave! <laughs> Merry Christmas! Pwede mo close your eyes muna, kuya, kasi may surprise si Mama and Papa sa'yo. Okay lang?
Yes.
Ay, yes. Very good naman. Ayan na, malapit na. Malapit na, Kuya Silvio. Wait. Wait lang. Oops. Close your eyes. Close your eyes. Kandidilat. Close lang. Lapit na, kuya. Lapit na, yan na. One, two, three, go! Ang ganda ng bus. Tinan mo, puro bus yung Christmas tree ni Mama. That's for you, Kuya Silvio. Para kay Kuya Silvio, ang daming bus. Tingnan mo, di ba sabi ni Mama, bibigyan kita ng maraming bus. Ayan, tingnan mo, Kuya. Oh, look, oh. Favorite mo. Gusto mo yan? Gusto mo, Kuya? Ganda? Ganda, di ba? Ayun pa, ang daming bus. Look. Ang daming bus! Hug mo nga yung bus mo. Hug. Paano hug yung bus? Love, love mo yung, yung bus mo. Wow! Wow, ang daming bus!